Inaya ko nga dito si Mother na mag-bar kami sa LSB kasi gusto ko matry niya tong bar na to. Sa lahat kasi ng bar na napuntahan ko dito sa Dubai, ito talaga yung pinaka gusto ko. Bukod sa may banda, sobrang daming tao, may dance floor, hindi siya boring na bar. As in talagang kahit mahiyain kang tao, mapapasayaw ka talaga. Watch out kay sa sister-in-law ko later. <laughs> And shout out talaga sa mga banda dito sa LSB. Talaga ang huhusay. Diyos ko po. As in talagang mapapakanta ka. Kahit hindi mo alam yung lyrics, mapapakanta ka. <laughs> At dahil nakaka-start pa lang namin, eh talagang nahihiya pa po silang tumayo at magsisayaw. Tignan lang natin mamaya. Di nyo ako gayahin. No? Unang tagay, lasing agad. <laughs> Lasing sa pulutan. Go mother, enjoy the Dubai. Yan na nga ang sinasabi ko, si Maro napatayo na nga, mahiyain talagang napasayaw na dito sa LSB. Yung kapatid ko konti na lang tatayo na talaga yan eh. Ayan na, mga tinatamaan na sila. Talaga namang mapapasayaw ka na dito. Nakadalawang round na ata kami dito. And sobrang sarap po ng pulutan namin. Sobrang sarap ng nachos nila dito. Sobrang worth it. Ang sarap talaga sa feeling na once in a while, lalabas ka with your loved ones, your family, or friends. Para naman alis stress din, di ba? Kanina ko pa nga inaantay itong kapatid ko na sumayaw. Go, brother! Go, go! Kaya mo yan. Shoutout nga pala sa banda na to na sobrang galing. Let's go second round! Let the party begin! Dito niya na nga makikita ang pumunta kami sa dance floor at inaya ko na nga si Mother. Iinom muna siya pampalakas ng loob, mga Fifi, abangan niyo.